1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <sighs> Nakakapagod palang mag-exercise. Parang hindi ko na yata kaya. No, I can do it. Sparky Peony can do it. Kailangan kong magpalakas ng katawan para maging handa ako sa kahit anumang ipagawa sa akin ng Panginoon. Yes! Sa ating kwento ngayon, makikilala natin ng isang napakalakas na Bible character at kung paano niya ginamit ang lakas na ito. Sino kaya siya? Tara at samahan niyo akong kantahin ang ating Sparky Song. Kamusta, kamusta, kamusta ka na? Ako'y masayang ika'y makasama. Handa ka na bang matuto tulad ko? Ibukas mo na ang salita ng Diyos. Halina, halina, mag-aral tayo. Sparky, ready na ako. Kayo ba? O siya, manalangin muna tayo. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Panginoon, salamat po sa magandang araw na ibinigay ninyo sa amin. Ihanda po ninyo ang aming puso at isipan sa aming mapag-aaralan ngayon. Tulungan niyo po kami na maintindihan ang nais niyong ituro sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Are you Sparky ready? Then, let's go!
Bata man ako, ang nais ko'y ipadama sa'yo, O Diyos, ang aking pagpupuri't pagsamba. Bata man ako, mag-aalay sa'yo ng awit na papuri sa kaluwalhatian mo. Bata man ako, ngunit aking ihahayag na ikaw, Jesus, ang kaibigan ko at ng lahat. Bata man ako, ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo, tapat mong alagad. Bata man ako, pagyayamanin ko ang bawat salita na nagbubuhat sa iyo. Sa aking paglaki ay sisikapin ko lakaran ang landas na sa aking kalooban mo. Bata man ako, ngunit aking ihahayag na ikaw, Jesus, ang kaibigan ko at ng lahat. Bata man ako, ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo, tapat mong alagad.
It's time for our TRIVIA Trivia! Si Samson na nagmula sa tribo ni Dan at anak ni Manoah ay isa sa 12 hukom na nakatala sa aklat ng Judges. Sa panahon ni Samson, ang bayan ng Israel ay nasa ilalim ng opresyon ng mga Filisteo sa loob ng 40 taon. Si Samson ay isa sa mga piling pagkakataon na isang anghel ang naghayag ng kanyang espesyal na kapanganakan at layunin sa hinaharap. Siya ay ilalaang hiwalay para sa Panginoon at mamumuhay bilang isang Nazareo buong buhay niya.
Ayon sa aklat ng Numbers chapter 6 verses 1 hanggang 6, ang isang Nazareo ay may tatlong restrictions. Una, bawal siyang uminom ng alak o anumang inuming nakakalasing, ni uminom ng katas ng ubas o kakain nito, sariwa man o pinatuyo. Pangalawa, bawal siyang magpaputol ng buhok sa buong panahon ng kanyang panata. At panghuli, bawal siyang lumapit sa kahit anumang bangkay. That's all for our trivia time!
Hi! Sana ay excited na kayo para sa ating memory verse ngayon dahil meron akong medyo kakaibang challenge bago ko ituro ang ating verse. Pakinggan na mabuti! Pero pasisimplihin natin. Kailangan nyo lang tandaan ang unang tatlong nota na do, re, mi sa bawat round. Let's start! Alin sa tatlo ang may tamang tunog ng do, re, mi? Tama! Ang pangalawa o nasa gitna? Nasaan kaya ang tamang do, re, mi sound? Right! Ang pangatlo. Wow! Napaka-talented niyo talaga! Napahanga niyo na naman ako. Tignan natin kung ganon din kayo sa ating memory verse. Tara! Efeso 6:10. Sa katapusan, mga kapatid, magpakatibay kayo sa Panginoon at sa kanyang makapangyarihang lakas. Great job! I hope you had fun sa ating musical challenge today. Maikli lang ito, kaya alam kong kakayanin nyo, di ba? At iyan ang ating memory, memory, memory verse!
Dumbbell number 1. Aha! Easy na easy! Dumbbell number 2.
Ah! Medyo nanginig ako ng konti doon ah. Ito na! Dumbbell number 3! Ah! Yeah! Oh! Ah! Nakita niyo ba yon? Ang lakas ko! Ouch! Ah! Medyo nabigla yata ako sa pagbubuhat ah. Pero tiyak na napakagaan lang ng mga dumbbell na ito sa lakas ng ating Bible character sa ating kwento ngayon. Tara! At kilalanin na natin siya. Ang bayan ng Israel ay muling nagkasala sa paningin ng Panginoon. Sila'y bumalik sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan imbis na manatiling tapat sa tunay na Diyos. Kaya naman hinayaan ng Panginoon na mapasailalim sila sa kamay ng mga Filisteo ng 40 taon. Ngunit sa kabila nito, ang Panginoon ay tapat pa rin sa kanyang hinirang na bayan. Kaya naman siya ay muling pumili ng bagong hukom upang iligtas ang mga Israelita. Sa lugar ng Zora, malapit sa teritoryo ng mga Filisteo, naninirahan ang isang lalaki mula sa tribo ni Dan na nagngangalang Manoah. Isang araw, nagpakita ang anghel ng Panginoon sa asawa ni Manoah at sinabi, "Bagaman ikaw ay baog at walang anak, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki. Mag-ingat ka, huwag kang iinom ng alak o ng inuming nakakalasing, at huwag kang kumain ng anumang bagay na marumi. Kapag naisilang mo na ang iyong anak na lalaki, huwag mo siyang puputulan ng buhok, sapagkat mula pa sa kanyang pagsilang ay ilalaan na siya sa Diyos bilang isang Nazareo. Siya ang magsisimulang magligtas sa Israel mula sa mga Filisteo." Isa itong napaka-espesyal na balita para sa mag-asawa. Ayon sa anghel, sila ay magkakaroon ng isang anak at siya ay magiging isang Nazareo na ang ibig sabihin ay inilaan at inihiwalay para sa Panginoon. Para sa ibang Nazareo, mayroon lamang nakatakdang panahon kung hanggang kailan nila gagawin ang kanilang panata. Ngunit para kay Samson, ito ay panghabang buhay. Makalipas ang panahon, nanganak ang babae ng isang lalaki at tinawag itong Samson. Siya'y pinagpala ng Panginoon sa kanyang paglaki at ang Espiritu ng Panginoon ay gumalaw sa kanya.
Napaka-espesyal at ibang klase ang lakas ni Samson dahil ito ay nanggagaling mula sa Espiritu ng Diyos. Gamit lamang ang kanyang mga kamay, nagawa niyang patayin ang isang batang leon ng walang kahirap-hirap. Madali lang rin sa kanya na matalo ang 30 Filisteo kahit mag-isa lang siya. Nagawa rin niyang sunugin ang buong triguhan ng mga Filisteo sa panahon ng kanilang anihan. At nang inaakala ng mga Filisteo na natalo na nila si Samson, siya'y madaling kumawala sa pagkakatali at pinatay ang 1,000 Filisteo gamit lamang ang isang panga ng patay na asno. Maraming beses na binanggit sa Biblia na kung paanong ang Espiritu ng Diyos ang nagpalakas kay Samson upang magawa ang mga pambihirang bagay na ginawa niya. Ngunit sa kabila nito, tila ba mayroon pa ring pagkukulang sa buhay ni Samson. May mga pagkakataon na para bang sinalungat niya ang kanyang panata bilang Nazareo. At kumpara sa mga naunang hukom, si Samson ay walang tinipong hukbo, ni sinubukan mang pag-isahin ang Israel upang kumawala sa kamay ng mga Filisteo. Karagdagan pa rito, di kalaunan ay umibig si Samson sa isang Filisteyong babae na nagngangalang Delilah. Nang malaman ito ng mga pinuno ng Filisteo, sinuhulan nila si Delilah ng malaking halaga ng pilak upang alamin ang sikreto ng kalakasan ni Samson. Hala! Ano kayang susunod na mangyayari? Papayag kaya si Delilah na makipagsabuatan sa mga pinuno ng Filisteo? Isa-isa nating sagutin ang mga katanungan na iyan sa pagpapatuloy ng ating kwento sa susunod na linggo. Napakahalaga at espesyal ng pagkakatawag kay Samson. Ngunit mayroon siyang pagkukulang sa kanyang tungkulin bilang isang hukom. Hindi lingid sa kaalaman ng Panginoon ang mga gagawin ni Samson. Ngunit kaya niya pa rin itong gamitin upang matupad ang kanyang mga plano. Totoo rin ito sa atin. Dapat nating maunawaan na hiwalay sa Diyos ay wala tayong magagawa sa sarili nating lakas. Kung wala ang Diyos, tayo'y wala rin. Kaya naman tandaan niyo ito. Ang tunay na pinanggagalingan ng ating kalakasan ay ang Diyos. Ang bawat talento o abilidad na mayroon tayo ay nanggagaling sa Diyos. Kailangan lamang nating dumepende sa kanyang kapangyarihan at kalakasan upang magawa ang kanyang kalooban para sa kanyang kapurihan at kalwalhatian. Huwag kayong mawawala sa susunod na episode para sa isa na namang kapanapanabik na kaalaman.
Maganda! Ay hindi! Napakagandang araw sa inyong lahat! I'm super duper excited na ipakita sa inyo yung new project namin ni KD. Remember? Yung Monies for Missions? Ito na siya! 1, 2, 3, tada! Kahit na mga barya lang ang ilalagay namin dito, tiyak ako na dadami yun. I can imagine yung mga tao na maaaring makatanggap ng blessing na ito. So happy! Itatabi ko na muna ito dahil ngayon, ibibigay ko na sa inyo ang aking mga tanong. Be ready dahil ang batang matanong, tiyak na magkakamit ng dunong. Question number 1, go, go, go! Ano ang nangyari o sitwasyon ng mga Israelita sa ating kwento ngayon? Mukhang kailangan kong balikan ng notes ko sa pagsagot sa tanong na ito. Question number 2, go, go, go! Sino ang gagamitin ng Diyos upang iligtas ang mga Israelita? The who nga ba ito? Mamaya ko na iisipin yan. Question number 3, go, go, go! Magbigay ng ilang paraan kung paano mo maaaring magamit ang iyong lakas na nagmumula sa Diyos. Mga napag-aralan ay alalahaning mabuti upang masagot ang mga katanungan ng maigi. Zing at your service! Para sa ating tanong, tanong, tanong!
Pamilyar ba kayo sa wooden Russian dolls? Ito ay mga figuring pinagpapatong-patong upang maitago ang maliit na figurin sa loob ng mas malaking figurin. Sa kaparehong pamamaraan, meron akong nais ibahagi sa inyo gamit ang apat na kahon na ito na may magkakaibang kulay. Ang itim na kahon na ito ay nagpapaalala ng ating mga kasalanan. Kadalasan, ang ating mga kasalanan ay lantarang nalalaman at nakikita ng mga tao. Minsan naman ay sinusubukan natin itong itago. May mga pagkakataon din naman na pinagmumukha natin itong tama. Ngunit, kahit anuman ang ating gawin, sa paningin ng banal na Diyos, ang mga ito ay kasalanan pa rin.
Ang ating mga kasalanan ay may kaparusahan, at ito ang walang hanggang pagkakahiwalay natin mula sa Diyos tungo sa impyerno. Mababasa natin sa Isaiah 59:2, ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay niyo sa Diyos. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili mula sa kaparusahan na dulot ng ating mga kasalanan. Ang Diyos na banal ay galit sa kasalanan. Ngunit, mahal niya ang mga tao. Kaya, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang bayaran ang ating mga kasalanan. Ang pulang kahon na ito ay magpapaalala sa atin sa kung ano ang ginawa ng Panginoong Jesus para bayaran ang ating mga kasalanan. Ayon sa Hebrews 9:22, kung walang pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Binayaran ni Jesus ang lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Siya ay namatay sa krus para sa iyo at nabuhay na muli. Ang puting kahon naman na ito ay magpapaalala sa atin na tayo ay magiging malinis lamang sa paningin ng Diyos kung tayo ay magtitiwala na tanging ang dugo lamang ni Kristo ang sapat na kabayaran sa ating mga kasalanan. Mababasa natin sa Revelation 1:5, at mula kay Hesukristo, ang tapat na saksi, ang panganay mula sa mga patay at ang pinuno ng mga hari ng lupa. Sa Kanya na umibig sa atin at naghugas sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang dugo. Ang kaligtasan mula sa kabayaran ng iyong mga kasalanan ay makakamit lamang dahil sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo bilang iyong tagapagligtas. Sa sandali na ikaw ay magtiwala sa Kanya upang maligtas, ang iyong mga kasalanan ay malilinis na tulad ng puting kahon na ito. At ikaw ngayon ay mapapawalang sala na sa paningin ng Diyos. Nakikita niyo pa rin ba ang itim na kahon na naglalarawan sa ating mga kasalanan? Hindi na, di ba? Ang nakikita na natin ay ang puting kahon na ito gaya ng pagtingin ng Diyos sa atin. Ang lahat ng kasalanan na meron tayo ay pinatawad na. Ngunit, hindi pa dyan natatapos. Ang gintong kahon na ito ay magpapaalala sa iyo na dahil ikaw ay nagtiwala na kay Jesus, ikaw ay katanggap-tanggap na sa Diyos dahil kay Kristo, at ikaw ay parte na ng pamilya ng Diyos.
Mababasa natin sa John 1:12, ngunit ang lahat ng mga tumanggap sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos, sila ay ang mga sumampalataya sa Kanyang pangalan. Bilang isang anak ng Diyos, hindi na mawawala sa iyo ang iyong kaligtasan. Ang kasiguraduhan ng iyong kaligtasan ay hindi nakadepende sa iyong sarili, kundi ito ay nakadepende lamang sa tapos ng ginawa ni Kristo para sa iyo. Ang regalong ito ng kaligtasan ay libreng inaalok sa iyo ng Diyos. Sa sandali na ilagay mo ang iyong buong pagtitiwala sa ginawa ni Kristo para sa iyo, ito ay matatanggap mo. At iyan ang mabuting balita mula sa Biblia na nais kong ibahagi sa iyo.
It's craft time with Kuya MA! Ang craft na ating gawin ngayon ay tatawagin kong Samson's Dumbbell. Mag-warm up na tayo papunta sa ating art station. <clears throat> Kakailanganin natin ng mga sumusunod: paper plates, black spray paint, glue gun at glue stick, marker, cutter, gunting, stick, papel, at dyaryo. Bago tayo magsimula, ilatag ang dyaryo sa buong lamesa bilang protection sa spray paint mamaya. Maghanda ng apat na paper plate. Gamit ang cutter, gumawa ng butas sa gitna ng bawat paper plate. Gamit ang black spray paint, pinturahan ang likod ng apat na paper plate. Habang pinapatuyo ang paint sa mga paper plate, isulat ang memory verse sa dalawang magkahiwalay na papel. Ephesians 6:10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Pagkatuyo ng mga paper plate, gamit ang mga glue gun, pagtaklobin ng dalawang paper plate. Gawin din ito sa isa pang pares. Ipasok ang stick sa mga butas ng dalawang magkataklob na paper plates. Idikit ang mga papel na sinulatan ng verse sa magkabilang gilid ng paper plates.
Tada! Tapos na ang ating Samson's Dumbbell! Every time na bubuhatin nyo ang craft na ito, naway alalahanin nyo na ang ating lakas at ni Samson ay nanggagaling lamang sa Diyos at wala nang iba pa. Until next craft time!
Whew! What a story! May dahilan talaga ang Panginoon kung bakit niya inilalagay sa Biblia ang kwento ng mga taong ito. Pero tiyak na marami tayong pwedeng matutunan sa kwento ni Samson. Naway maging aral sa atin na kahit anuman ang ibigay sa atin ng Panginoon, maging bagay man, talento o abilidad, dapat natin itong gamitin para sa kanyang kaluwalhatian. Kaya naman, ito ang aking Sparky Challenge para sa inyo. Mag-exercise tayo. Mag-jogging ng 5 minuto, maglakad-lakad at saka tumakbo. Habang ginagawa ang mga ito, alalahanin ang Diyos na nagbigay ng kalakasan mo. Tayo'y manalangin at magpasalamat sa Panginoon. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Panginoon, salamat po sa natutunan namin ngayon mula sa inyong salita. Nawa po'y hindi namin makalimutan ang aral na ito. Dalangin po namin na tulungan niyo kaming piliin ang tama at gamitin ang aming lakas para sa inyong kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, it's time for our Sparky closing song. Paalam, paalam, tayo'y patapos na. Ako'y natutuwang ika'y nakasama. Laging tandaan lahat ng natutunan. Salita ng Diyos ay huwag kalilimutan. Kaibigan, kaibigan, hanggang sa muli. Thank you for joining this week's episode of Living God's Story. See you next week. Bye!